Nakita ko siya eh. Parang close na close kami. Mahal ko na nga ata siya.
Kita mo, ikaw talaga yung aanga-anga eh. Ha?
Ikaw naman.
Paniwalang paniwala ka sa mga ganun niya.
Hindi ang importante, nabayaran ka na, di ba?
Ah, di ba? Solid nga eh.
Ganda ni Michelle, no?
Maganda na, nakadili. Ayo. Peke din to, Brandon.
Sigurado ka?
Peke yan.
Hindi ko nga.
Dilaan.
Hindi kasi pag peke, iba lasa.
Dinidilaan mo, dito galing yan.
Yun talaga, para malaman mo pag peke o kung totoo. O, di ba?
Kasi peke talaga.
Pag peke, malansa. Pagka totoo, mabango. O peke, bumaho lalo.
Ano na? Nadali na naman tayo.
Baho na lang.
Sandali! Oo nga, no?
<laughs> Peke nga to. Lalong kumapit yung <laughs> amoy na ano mo eh.
<laughs>
Yan na naman tayo eh.